Yan nga guys, so yung ating uh, trainees ng basic two hundred forty. Okay, group one, pila. Group one, pila.
One!
Group one, nasa yung group one? Baba na, baba na.
Sa taas na, sir?
Hindi mo na. Instruction mo na. Ha?
Three. One.
Ayusin yung ano. Number one, nasa number one? Okay, two, three, four, compress ng konti.
Two. Three.
Five, six, seven, come on there.
Five. Seven. Eight.
Seven, eight, nine.
Ten. Eight.
Okay, ay wala pala lang. ten, eleven.
Eleven, nandun pa.
Okay, ten, double time, para matapos tayo.
Double time, double time.
Okay, eleven. Oh, dito na, dito na, dito na, sunod. twelve, thirteen, fourteen. Ha?
Mahigpit ang
Come on, guys!
Double time.
Okay, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, and then twenty-three. Adjust ng konti. Ha, guys, ha? Okay, position. Paano yung position? Hawak sa ilong, hawak sa life jacket. Naka-cross, ha? Hawak sa life jacket. Then, bago tayo tatalon, we have to shout, water is clear. And then say your name, ha? Number one, ready to jump. Ready? Pagpito ko, saka kayo tatalon, okay? Maliwanag ba?
Yes, sir.
Then, backstroke. Board sa life raft. Do whatever you can do, makaboard, ha? Pag hindi kaya, hintayin yung kasama, okay? Ang hawak lang natin, pagtutulong tayo sa kwelyo, ha?
Unahan kayo. Yes, sir.
Ha? Walang hawak sa kamay, walang hila. Baka magbagong taon kayo sa ospital. Ha? Makinig kayo sa akin, ha? Walang maglalaro sa tubig, ha?
Yes, sir.
Sir, yes, sir.
Okay? Mauna ka sa sa kanya, ha?
Ilang feet, sir, yan?
At two feet.
<laughs>
Okay?
Ang baba.
Pag board sa life raft, dalawang tao lang palagi ang nandun, ha?
Pag tumalon, subok.
Ang pagtulong, laging nasa kwelyo at saka sa ilalim ng kilikili, ha?
Yes, sir.
Walang hila sa braso, okay?
Yes, sir.
Okay, then then, pagbaba, upo ulit, tapos somersault. Punta doon sa life raft, ha? Magra-right kayo ng life raft isa-isa. Then stay put lang kayo doon, ha?
Yes, sir.
Sa gitna, and then form circle. Ha? Okay? O sige, group one. one to six, come on, go up.
One to six.
Good luck, ha? Okay, shout, water is clear. Shout, water is clear. Okay.
<coughs> Okay. Okay, number five. Okay. Okay. Jump. <coughs> Okay, number two, baba na. Number two, baba na. Nat. Okay, hawak sa ilong. Baba. Come on, ma'am. Water is clear. Okay, ready? Okay, jump. Very good. Oh, relax lang, relax. Okay, guys, nakaharap ha, nakaharap. Dalawa na nat. <coughs> Hawak sa kwelyo. <coughs> Okay, very good. Number three, baba na. Number three. Hey, group two, ha? Okay, shout, water is clear. Okay. Jump.
Okay, baba na lahat ha. Baba na ha. Okay, group one, baba na. Okay, baba na kayo. Stoy! Baba na kayo, group one. Sige, baba. Hawak. Okay. Number. Okay, position. Jump. Okay, backstroke, backstroke. Hintayin mo yung kasama mo, hintayin. <clears throat> Ah. Number. Okay. Jump. Pang Olympics yun ah. Okay. Backstroke, backstroke, backstroke. Okay, ma'am. Okay, position. Jump. Very good. Wala na. Eh, paano kung may nandyan yung ano, ng rapist? Oh, talo na. Oy, mamaya na. Oh. Number. Okay, jump. Very good. <clears throat> O sige, naka, oy, nakaharap, nakaharap. Hawak sa kwelyo ng life jacket. Hawak sa kilikili. Yan. Buhat. Very good. Okay, ma'am. <clears throat> Come on. Okay, number. Okay, jump. Oy, pwersa kayo, ha, malayo, ha. Pwersa kayo kasi sayang ang bato. Mababasag ang bato. Oh, group three. Group three. Okay, come on. <clears throat> Okay, jump.
Okay, very good. Parang mababa lang, ano? Na? Parang mababa lang, di ba? Okay. Water is clear. Okay, ready? Jump! Pwersa, very good. O, ganun lang, para ka lang nagpatay hulog. Ha? Okay, backstroke, backstroke, backstroke. Oy, para, para. Ma'am, tulong, tulong. Hawak sa kwelo ng life jacket. Sige. Okay, very good. Backstroke, dalawang kamay. Okay. Okay, position. Yan. Jump. Very good. Diretso lang. Kasi pag pag ganun, plak, masakit yun. Diretso nyo lang sarili ninyo. Huwag kayo higa. Okay, position. Jump. Okay, baba na. Stoy. Huddle na kayo, huddle, huddle. Hawak sa kwelyo. Okay. Water is clear. Okay, jump. Okay, very good. Okay, position. Jump. Layuan niyo yung talon, ha? Layuan, ha? Layuan. Relax, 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 relax. Higa. Higa. Tingin sa langit. Huwag yung langit na may ano, ha? O, baba na, baba. Baba. Okay, ma'am. Last group. What is clear? Number. Okay, ready. Jump. Pwersa, very good. Yan. Backstroke lang, relax lang, relax. Okay, ma'am, come on. Water is clear. Number. Okay, jump. Very good.
Backstroke, backstroke, backstroke. Okay, backstroke, come on. Water is clear. Okay. Jump. Okay, last, last. The last one standing. Water is clear. Okay, jump. Oh, psst, harap, harap. Hawak sa kwelyo, hawak sa kwelyo ng life jacket. Yan. Pasok na, bilis. Join na, join, join. Join na, join, join, join. Okay, makinig kayo. Yan sinasabi ko sa inyo eh. Naglalaro na kayo eh. Natuwa na kayo, natuloy outing ninyo. Ha? Natuloy ang outing ninyo.
Sarap kasi mag-swimming, sir, eh.
Oh, sige, makinig kayo kay Mister ano.
Okay, di pa lahat. Ayusin ang bilog.
Nat! Nat! Ayos yung bilog, ha? Nat, kalate, kalate.
Singit na lang kayo, singit na lang kayo dyan.
Singit na, singit na.
Sige, sige, sige.
Nat, kalate. Ha? Dating gawin. Last ball na yun.
Kalate, floating, kalate.
Boboard pa sila dito, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh.
Para lahat.
Oh, makinig kayo. Huwag yung hawak syota. Hawak ano lang.
Wala mo nang gagalaw.
Walang ganyang hawak. Magsyota ba kayo? Bisig sa bisig, ganun.
Patapusin niyo muna ang instruction bago kayo gumalaw. Okay. Mag-create kayo ng bubbles gamit ang inyong mga paa. Wala mo nang gagalaw.
Wala pa.
Okay.
Excited kayo eh.
Patapusin niyo muna ang instruction. Okay. Ulit. Mag-create kayo ng bubbles gamit ang inyong mga paa para maka-attract attention sa inyong rescuer. Ngayon, habang nagbabubbles kayo, bibilang ako ng one, two, three. Sisigaw kayo sabay-sabay ng isang malakas na help. Nakuha? Okay, bubble! one, two, three! one, two, three! one, two, three! one, two, three! Okay, stop! Walang bibitaw. Compress, hilahin ang bawat isa.
Yan. <clears throat> Diyan kayo magaling.
Okay. Talikod naman, siko-siko connection.
Okay.
Talikod.
O ha, sik Oy, siko-siko ha. Alam nyo ha. Hindi yung siko na nasa.
Hoy, siko lang ha, huwag ang siko sa suso.
Oh.
Okay, tihaya lahat. Higa, higa.
Higa. Higa.
Okay, the same procedure, bubble. One, two, three.